Yun, no? Good morning, good morning. Tumila na yung ulan. Hindi ko alam kung kailan kaya talaga yung exact, ano, eksakto na, eksaktong bagyo. Ngayon ba? O tapos na. Tara, exercise muna tayo. Kasi <laughs> may dalawang oras na walang ulan eh. Kailangan nating maano. Kailangan nating lampasan yung dalawang oras na yun eh. Let's go. Ikot lang ako dito. May ano kasi dito, papunta sa aming company na pinagtrabahuan. Doon ako, ikot lang ako doon. Kahit maka ten kilometers lang tayo ngayon, okay na. Whew. six thirty yung ride out natin. Kahit pa paano, nawala yung ano, ulan. Pero pag bumagsak tong ulan na to, kasi oh, madilim. May araw siya pero madilim siya ng konti. Nagdala naman ako ng ano eh. Nagdala ako ng nagdala ako ng ano, raincoat. Hindi ko alam kung ilang kilometers to, pero may cycling computer naman tayo or bike computer. Kanina pa sana ako aalis pero umaambon pa siya eh. Sabi ko, hintayin ko na lang titila talaga ang ulan. Parang hindi tumatakbo yung ano ko ah, yung cycling computer ko ah. Teka muna, ayusin ko muna. Oop. Dito lang tayo dadaan oh, sa sidewalk. Hindi tayo dadaan dyan sa ano, sa main road talaga. Baka may mabilis na sasakyan, <laughs> mabasa tayo. Maraming tubig yung daan oh. Oh, yeah. Kaya lang madamo dito. Hindi pwedeng nandun lang tayo sa bahay. Friday pa lang, wala na akong pasok. Tapos linggo na ngayon, bukas wala pa rin akong pasok. Hindi ko alam sa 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 Tuesday kung may pasok ako eh. Natawag lang daw sila kung may pasok ako. Walang biyahe kasi yung mga truck. Kaya yun, wala kaming pasok.
Ahon. Oh. Alright. Ah, my goodness. Sulitin natin yung dalawang oras na walang ulan kasi mamaya eight nakalagay sa ating nakalagay sa weather, uulan daw mamayang eight A M, kaya ngayon dalawang oras, bilisan natin <laughs> para makauwi tayo. Let's go. Woo. Ganda ng panahon. Tinatry ko na magbike papunta sa trabahoan ko. Kung sakali, no? Kung sakali na magkaubusan ng gas, ng gasoline ba? <laughs> Alam na, bike tayo. Kasi darating talaga yan eh. Ngayon pa lang bigas, nagkaubusan na. Ang hirap kaya. Di ba? Ilang araw ako nag naghahanap-hanap ng ano, ng ng bigas. Butin lang. No, nung unang video na panood no niyo. Buti lang, di ba? Nakita niyo. Nakabili na ako. Ito, kinabukasan na tong ride na to. Lamig ah. Sarap naman ng ganito, no? Lamig, oh. Oh, dito tayo kabila dadaan. Right, dito tayo. Wala. Yung ano natin, yung, yung sira yata. Ano kaya problema nito? Wala eh. Sira yata. Tingnan natin ulit. Ito muna. Ito kaya. Kasi baka ito eh. No. Ayaw magkunik. Ayaw niya magkunik ah. Layo-layo na na narating ko. Wala, zero kilometer pa rin yung nakalagay oh. Lang iya to ah. Wala. Sira yata. Bala na. Importante. Importante makapag-exercise tayo. Ano tayo daan? Dito tayo sa kabila. Ito, ang may daan yata dito.
Mas bait ng mga ano, mga tatanda dito. Pero yung iba, suplado, suplada din. Hindi pareho, para rin sa atin. Ito, ito yung ano. Dito ako nagtatrabaho. Yan. Yan ang Daiichi. Ano, kita nyo ba? Yan, Daiichi yan. Ito. Tapos, doon ako sa Daini. Sa pangalawang, pangalawang building. Ito. Ito yung una. Doon sa dulo yung isa. Ito, hindi ito kasali. Yung Daisang or yung pangatlong building, malayo dito eh. Yung one kilometer yata yung ano, layo. Bago kasi yun. Yan. Dito. Ito yung ano. No. Dito ako nagtatrabaho. Yan. Sugiura. eight years na ako dyan. Di ba? Tagal na din. Alright. Balik tayo sa daan. Tingnan natin. Okay, wala. Ito na nga yun. Ito yung mahirap pag ganito. Pag nandito ka sa main road. Katakot. Yung sasakyan, ang bilis ng takbo. Diba? Kakatakot.
Dito na tayo. Parang natatakot na talaga ako dyan. Ayoko talaga dyan. <laughs> Okay lang yan. Okay lang dyan pag ano, mga five A M, four A M, walang ganong sasakyan. Dito tayo dadaan. Maraming damo dyan. Bahala na. Nakakatakot. Maraming damo. Basa. Oh. Sayang, hindi natin makita yung ano, ilang kilometers yung ano natakbo natin ngayon. Ilang, walang. Pero malayo-layo din to eh. Tansa ko, ah, halos ten kilometers din to eh. Tingin ko eh. Umikot lang ako eh. Ah! Daming ano. Dito tayo dadaan. Walang sasakyan. Hindi masyado basa yung daan. Diba? Oh, tingnan nyo, walang walang ano, walang tanim ng palay ngayon eh. Kaya walang bigas. May daan kaya dito? <laughs> Sana may daan, no? Mayroon. Akala ko damuhan na.
First time ako nakadaan dito ah. Alright. Okay. Tapos, japan. Ah! Maitim na yung ano. Maitim <laughs> na yung kalangitan. Mukha yatang bibilisan na natin to. Sagad na natin kasi wala. Abutan tayo nito. Pero may ano na naman tayo eh. May tawag nito. May raincoat. Wala, sira talaga yung ano natin. Sira talaga yung bike computer.
Wala makakapigil sa atin. Kahit ulan pa yan. Kailangan natin pumadyak. Ito ng daan. Daan kaya dito. Meron. Mas. Wala daan. Wala. Hanap tayo ng daan. Daan kaya ito. Kipot naman. Dito lang tayo sa kabila. Kung meron dito. Oh my God. Meron na tayo dito. Uy. One way. Pwede. One way pala dyan. Baka may daan dito. Dito tayo sa kabila. Oh my God. Sayang oh. Hindi natin makikita ang ating ilan yung natakbo natin ngayon. Kailangan pa nating bilisan. Wala na. Dumidilim na yung ano. <laughs> Oh, may pulis pa. Hinarang yata ako ah. Mas.
Wala tayong choice. Dito tayo dadaan sa ano, madamo. May pulis na nakatingin. Lilipat sana ako sa kabila. <laughs> Walang pedestrian. Doon lang tayo. Oh my God. Ah. Walang pahinga. Tuloy ang padyak. Tuloy-tuloy. Kita nyo yung ano, yung mga clouds. Itim na. Parang babagsak na, pero nasa mga siguro one kilometer and a half na lang tayo sa apartment. Kaya ilang to? Kaya to. Oh my God. Ah! Bukas, may ano kasi dito eh, may park. Ano siya, mga para sa mga bata na park. May mga tennis, tennis court. Tapos, may tulay doon, sa ilalim ng tulay. Baka bukas pupunta ako doon. Doon ako magtatambay. Gusto kong mag, ano, mag-practice ng ano, ah, bunny hop, wheelie, yun. Kasi magagamit talaga yan sa ano, sa sa trail. Oh! <laughs> Baktas baktas man. Bike bike tirada. Bigyan mo? Ano man? Sayang. May isang Pilipino. Pininta niya yung bike niya eh. Sayang. Walking walking lang daw siya. Okay pa naman yun. Pero pag sanay ka sa magbike, tapos walking, jogging, sakit sa katawan. Try ko na yan yung, ay, alam nyo, last week. Last week to, jogging ako. Wala. <laughs> Kasi maulan kasi. So ngayon, ito, kaya naman to.
Oh my God. Ano lang pag ano, pag umuulan, basa yung <laughs> daan. Buti na lang may mudguard sa unahan. Pero sa likod, iwan ko lang. Parang basa na yata yung likod ko. Sayang. Hindi ko mapakita sa inyo kung ilang kilometers yung naano ko, napadyak ko ngayon. Sira na anong, sira na yung ano natin, by computer. O cycling computer. Yun, malapit na ako sa bahay. Kunti na lang, siguro mga seven hundred meters. Sana next week wala nang ulan. At tapos okay na yung bike park. Babalik kasi ako dun sa ano, sa Gunso. Gusto kong matry yung ulit yung bike ko. Kasi ano, in-adjust ko na yung fork niya. Kasi last time nung pumunta ako doon, matigas siya eh. Hindi siya pwede sa ano, pang jump. Parang ang bilis niya mag-response. Delikado sa ano, delikado sa O T B. Kaya <laughs> inadjustan ko, babalik ako ulit doon. Yun. Sana next week, no? Wala nang ano, ulan. Ayan. Dito ko natatapusin. Maraming salamat sa inyong pagsama ngayon. Happy Sunday sa lahat. Whew. Paalam. Peace. Whee!